Yan, panggamot sa manok. Oh. Povidone iodine, betadine. Yan. Hulihin nyo si manok. Hiwalay ninyo agad. Linisan yung mukha ng manok. Sabunin ninyo. Pag nasabunan, lalagyan na ng betadine. Huwag nyo nang isasama dun sa mga dating may manok na. May mga ano, ihiwalay na agad. Yung iba, yung 7 ng Bayer powder. Powder yon para sa kuto. 7 ng Bayer powder. Hanggat maaari, yung tawag doon, quarantine. Quarantine. Para hindi na makadamay pa. Kagat ng lamok to eh. O di kaya eh, yung mga manok dito eh, yung iba may mga dalang kuto. Yan, nalaglag, nalalaglag. Yan, kumakagat. Pero ito wala mang kuto ito eh. Kagat lang siguro ng lamok to. Quarantine ka nga. Meron kang bros. Kaya pala, ano, tamlayang kumain.
Hawak mo yan.
Hmm?
Kala ko, hawak mo yung betadine. Kala ko kay kami
Ano? Betadine. Hawak ko betadine.
Ang dami na eh, oh. Wow. Ang dami siyang bulutong eh. Ako lang napakain eh. Ano siya kain? Mahina siyang kumain. Yeah. Tignan ko yung ngalangala mo. Dalawa kasi yung ano eh.
Red akin na TV makopa kami.
Dali. Dali ha. Kuha muna ng ano. Makopa.
Mm-hmm. Red TV.
Tignan ko yung ano mo. Tignan ko yung lalamunan mo. Lalamunan kung meron. Wala naman. Wala naman yung lalamunan niya. Wala. Sa ano, sa labas lang. Ang mahirap pa doon yung sa, halimbawa sa loob. Kasi pag may bulutong na yung kanyang ngalangala at nagsarado na, nahihirapan na siyang kumain. Doon, hanggang sa mamatay. Ano, yan na uling hapon. Dr. Chicken tayo ngayon, Dr. Chicken. Pangit eh, oh. Ayan, oh. Oh, pakita ko sa inyo. Oh. Yung medyo maputi-puting yan, yan yung bulutong niya, oh. Tsaka ito. Yung sa lambi. Ito, yan, oh. Bulutong tubig. Linisin ang mukha, tapos sabunin. Pag nasabon na tuyo. Oh, ito. Makita eh. Ayan. Oh, hindi makita, yan, oh. Oh. Iodine, betadine. Wound solution. Oh, pantao na ito, pantao. Ito, malaki na yan. Ayan, oh. Ito. Ayan, oh. Tamlayin siyang kumain eh. Siguro dinaramdam niya.
Ayan, yan lang po may share ko sa inyo. Kaya dapat, pag magpapakain kayo ng manok, obserbahan nyo. Papansin nyo naman eh, medyo maitim ang palong, maraming parang yung maitim, mapula-pula, maputi-puti, tamlaying kumain. Yan. Oh, maya uli, hapon. Obserbahan natin mayang hapon. Wala namang kuto yung kanyang kun eh. Kagat siguro ng lamok, wala namang kuto eh. Wala naman eh. Kagat lamok. Kasi yung ano, kawayanan. Tanggalin yung tali. Yan. Kung may lover chicken kayo, gagawin niyo. Mag 4 months na eh. 4 months na to eh. Magpo 4 months na eh. Pakita natin. Para may idea sila. Oh. Ayan oh, bulutong oh. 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 Butlig-butlig. Ito, ayan oh. Ito yung pinakamalaki. Ito, ayan oh. Ayan ang bulutong. Fowl pox. Ano, ako na. Sa clinic. Sa clinic muna, ikay-clinic. Okay. Ito na po, masishare ko sa inyo. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Fowl Pox.